Sinabi nga ito ni LeBron James matapos nga ng kanyang clutch plays para ipanalo ang Team USA laban sa Germany. Well, another game, another clutch performance ang ginawa neto ni LBJ and this time against nga sa reigning FIBA World Champs na Germany. And well, nagtala nga si LeBron James ng 20.6 rebounds, 4 na assists on a very efficient 8 out of 11 sa field at 2 for 2 naman sa kanyang mga 3-pointers. And well, this game is definitely the definition of clutch plays na ginawa neto ni LBJ nang dahil ang kanyang last 11 points sa labang ito ay niscore niya nga under 4 minutes left in the game. So talaga nga naman mga idol, another game, another buhat mode itong si LeBron James. Sinalba nga na naman ni LeBron James itong ang Team USA mula nga sa isang another team na naman na talaga nga namang nagpahanga sa maraming NBA fans. And well, actually mga idol, panoorin nga natin ang ilan sa mga magagandang highlights na nangyari sa laban nga ng Team USA Germany courtside view. Panoorin muna natin ang saglit. At matapos nga ng sunod-sunod na clutch plays na ginawa nito ni LeBron James para sa Team USA ay ito ang kanyang ginawa at ang kanyang mga sinabi dito nga sa kanyang mga teammates. Ito mga idol, another huddle ni LeBron James after the game. Pagpapakita nga na naman ng kanyang leadership. Panoorin natin.
Hey, great job to close out the preliminary games. We saw some adversity, which is good. We've been down two games in a row, and that's going to be good for us. But like KD just said, the real begins now. All right? We got 6 games. We'll live one game at a time, all right? Ready to be perseverance again, y'all. Go! 1, 2, 3. Go!
Well, similar nga ng sinabi ni LBJ nung panalo nga nila sa South Sudan, ang adversity daw ay good para nga dito sa Team USA nang dahil makakatulong nga daw sa kanila ito bago ang Olympics. At ngayon daw mag-uumpisa na ang official games, ang mga games na dapat nilang bigyang importansya nang dahil umpisa na nga mga idol ang Olympics. At matapos yan mga idol sa walk-off interview naman ni LBJ ay ito ang kanyang mga sinabi matapos ng kanyang clutch plays.
I love it. Competition. Man, just seize the opportunity in the moment, man. Stay in the moment. That's all it's about. Stay in the moment.
At yan nga mga idol ang mga nasabi nito ni LBJ matapos nga ng kanyang clutch performance para sa Team USA para nga buhatin sila sa panalo laban nga dito sa Germany. Kaya mga idol, ano bang masasabi nyo? Anong inyong opinion dito nga sa naging performance ni LeBron James this game? Komento nyo lamang mga idol ang inyong mga opinion.